Magandang araw, mga madlang people. Uh, grabe. Sobrang init ngayon, di ba? Kung kaya, naghanda rin kami ng mga mainit na paksa para sa inyo. Dahil sa araw na ito, ating halungkatin ang kahulugan ng kilusang Pilipinisasyon at sekularisasyon. Ano nga ba ang kilusang sekularisasyon at Pilipinisasyon? Tingnan natin ang mga video na aming nakuha na ipinihayag ng tatlong paring hinatulan ng kamatayan na sila Padre Gomez, Burgos at Zamora. Tingnan natin ang video ni Padre Gomez at ni Padre Burgos.
Magandang araw. Ang kilusang sekularisasyon ay nabuo upang protektahan ang mga paring sekular. Ano nga ba ang mga paring sekular? Ito yung mga tawag sa mga paring nagsanay sa seminaryo upang mangasiwa sa mga parokya dito sa Pilipinas at nasa ilalim ng mga obispo. Sila ay walang kinabibilangang orden na hindi katulad ng mga paring regular na ito yung mga Franciscano, Dominicano, Agustino at iba pa.
Araw naman din. <laughs> Ah, Pilipinisasyon ba? Ah, kasi ang Pilipinisasyon, ito yung magandang hangarin ng mga Pilipino sa kanilang bansa. Dito unti-unting sinasalin yung kapangyarihan ng mga dayuhan mula sa ating mga Pilipino. Excuse. Ah, nung unti-unting magising ang damdaming nasyonalismo ng mga Pilipino, nagkaroon ng kilusang Pilipinisasyon na naglalayong na paalisin ang mga dayuhang mananakop sa pamamahala ng ating bansa. Ito ay nagkaroon ng magandang epekto sa ating bansa. Alam mo kung bakit? Dahil nagkaroon tayo ng sariling gobyerno, simbahan, at lipunan na pinamumunuan ng mga Pilipino.
Ah, so ganun pala ang kilusang sekularisasyon at Pilipinisasyon. Ngayon, tignan natin ang video na nakuha natin kay Padre Zamora naman, na nagsasabi kung paano nagsimula ang, ang mga kilusang ito at kung ano ang mga layunin nito.
Kilusang Sekularisasyon ay kilusan ng mga paring Pilipino para patalsikin ang mga ordeng relihiyoso o ang mga praile mula sa mga parokya. Pinamunuan nina Padre Mariano Gomez at Pedro Pelaez ang unang bahagi ng sekularisasyon sa isang hangaring maibalik ang simbahan sa mga paring sekular at ang reforma ng simbahan. Ang ikalawang bahagi naman ay pinamunuan ni Padre Jose Burgos na ang layunin ay magkaroon ng pagkapantay-pantay ng mga lahi. Dito din unang ginamit ang salitang Filipino sa halip na Indio sa pagtukoy sa lahing lamang bilang pagnanais ng mga Pilipinong pari na magkaroon ng kapangyarihan sa pamamahala ng simbahan at mabawasan ang ganap na kapangyarihang tinataglay ng mga paring Espanyol.
Nagsimula
Alamin naman natin kung gaano kaalam ang mga Pilipino sa paksang ito, kasama ng aking magandang partner si Binibini Kodala.
Salamat, Ginoong Shotiko. Nandito ako ngayon sa De La Salle University upang kunan ng pahayag ng mga estudyanteng Pilipino tungkol sa kanilang kaisipan sa mga kilusang sekularisasyon at Pilipinisasyon.
Magandang araw. Pwede bang makausap ang isa sa inyo?
Takot ka? Ah!
Ha?
Takot ka?
Pwede ko bang makausap ang isa sa inyo?
Bakit?
May tatanong lang ako.
Ha? Hindi ko alam. Pwede ba?
Alam niyo ba ang kilusang seko- sekularisasyon?
Hindi ko alam eh. Ikaw?
Ikaw?
Yun lang.
Di, di kasi ako na nakikinig sa KASPIL eh.
Napag-aaralan niyo ba yun sa eskwelahan?
Oo, oh, tinuturo ni ano, ni Miss Agudon.
Magaling ba ang magturo si Miss Agudon?
Hindi alam mo ba yun? Miss Agudon?
Oo, sikat yun eh.
Best prof yun eh, no? Oh?
No, tama. Ito yung tanong ko.
Oo, tama.
Bilang isang Pilipino, ano ang iyong makukuha sa kaisipang nabuo ng mga kilusan sa paglutas ng mga kasalukuyang suliranin ng ating bansa?
Madali lang yan. Kasi bilang isang Pilipino, hindi dapat natin binabaliwala yung ano, mga nagawa ng paring sekular, yung kilusang sekularisasyon sa ating bansa. Dahil dahil sa kanila, nalaman natin na ang tunay na identidad ng Pilipinas na pagiging matapang at marunong ah, lumaban sa mga nangapi sa kanila. Kahit maliitan pa tayo sa ibang bansa ay dapat nating malaman na may ibubuga rin ang ating bansa laban sa mga mga api sa atin at lahat tayo ay may kakayahan upang lumaban.
Hello, magandang araw. Pwede ba kitang ma-interview saglit lang?
Tungkol saan naman yan?
Ah, alam mo ba yung kilusang sekularisasyon?
Um, meron akong onting alam tungkol doon.
Ah, sige, may tanong lang ako tungkol doon. Bilang isang Pilipino, ano ang iyong makukuha sa kaisipang nabuo ng kilusan sa paglutas ng mga kasalukuyang suliranin ng ating bansa?
Ang mga sekular o katutubong pari noon ay maituturing na mga minorya o katulong lamang ng mga regular na pare. Sila ay may mga kakayanan ngunit pilit na pinipigilan ng mga praile dahil sa pansariling layunin. Sa ating panahon ngayon, hindi na mahalaga kung ikaw ay mayaman o mahirap upang maipahiwatig ang nilalaman ng damdamin. Lahat ay may karapatan sa tinatawag na freedom of speech. Mahalaga ang pagkapantay-pantay ng bawat isa upang maipakita ang pagkakaisa bilang isang bansa. Sa politika naman ng ating bansa, sana din ay makita na kahit sino na may malinis na intensyon at abilidad ay maaaring maupo at mamuno sa ating bayan. Kadalasan ay nagkakaroon ng political dynasty. Nagkakaroon din ng dayaan lalo na kung ang kalaban ay isang baguhan. Ang masamang naidudulot ng political dynasty ay ang posibleng maabuso ang kapangyarihan ng isang pamilya. Hindi mabibigyan ng pagkakataon ang ibang tao. Hindi naman lahat ng kayang mamuno ay galing sa iisang pamilya lamang. Hindi natin alam, maaaring sa maging maunlad ang ating bansa kung mabibigyan ng oportunidad ang ibang tao na mamuno. Ang ating bayan ay nangangailangan ng mga magaling, tapat at sariwang idea upang makabangon muli.
Maraming salamat sa aking magandang binibining partner na si Miss Kodala. Ngayon, sa sobrang init ng paksa natin ngayong araw na ito, kami nag-imbita ng tatlong professional upang bigyan tayo lalo ng kahulugan sa ating paksa ngayong araw na ito. Sila ay sila Miss Alivo, si Mister Sensano at si Miss Moran. Okay? So, Miss Alivo, ano nga bang mga epekto ng mga kilusang sekularisasyon at Pilipinisasyon?
Ang layunin ng kilusang sekularisasyon ay ang pagkapantay-pantay ng mga Kastila at Pilipinong pare sa pagkakaroon ng sariling parokya. Hindi ito pinahintulutan ng mga praile dahil natakot sila na magkaroon ng kapangyarihan ang mga paring Pilipino na nag-uudyok sa kanila na mamulat sa katotohanan. Maraming mga Pilipinong pare ang nais na maging regular na pare, kabilang na dito ang Gomburza. Sa pagnanais nila, nahatulan ang tatlong pare ng kamatayan. Nag-udyok na matakot ang mga Pilipino sa mga Kastila, lalo na sa mga praile. Ang Pilipinisasyon naman ay ang paglalagay ng mga nararapat na mga Pilipino na may sapat na kaalaman sa mga posisyon na iniwan ng mga Amerikano sa ating bansa. Kabilang sa mga Pilipinong ito ay sina Cayetano Arellano, Florentino Torres, Gregorio Araneta, at Gobernador General Francisco V. Harrison na kilala natin bilang mga makapangyarihang mga tao sa Pilipinas. Mas lumaki ang bilang ng mga sumaling mga Pilipino, lalo na noong panahon ng kabataan ni Doktor Jose Rizal.
Naman ito nakaapekto sa pagbuo ng damdaming nasyonalismo ng mga Pilipino?
Ang paghatol ng kamatayan sa Gomburza ay nagpatindi ng galit at pagiging makabayan ng mga Pilipino na nagpausbong at nagpalaganap ng damdaming nasyonalismo, lalo na sa panahon ng kabataan ni Doktor Jose Rizal. Ito ay nakaapekto sa pagkakaroon ng malakas na tibay ng loob ng mga Pilipino at nagbigay sa kanila ng inspirasyon dahil namulat sila na hindi lamang mga dayuhan ang pwedeng mamuno sa ating bansa.
So, Binibining Moral, ano naman ho kaya ang mangyari kung naisakatuparan ang layunin ng tatlong pari sa kilusang sekularisasyon at Pilipinisasyon?
Ayon nga kay Padre Zamora, ang kilusang sekularisasyon at Pilipinisasyon ay ang pagkakaroon ng pantay-pantay na karapatan sa sino mang gustong pumasok sa pagpapari, maging ang mga Sa panahon ngayon, para na rin naisakatuparan ang kilusang sekularisasyon, sapagkat ang mga paring Pilipino ay namumuno na rin sa ating mga simbahan. Ngunit kung dati pa naisakatuparan ang kilusang ito, sana'y mas maaga ang pagkalaya natin mula sa kamay ng mga Kastila. Sana rin ay hindi nagbuwis ng buhay si Doktor Jose Rizal, sapagkat kung may pagpantay-pantay na karapatan ang paring Pilipino at paring Kastila, ang paring Kastila, hindi na kailangan, hindi na mag, mag-iisip na mag-alsa ang mga Pilipino.
Ginoong Sansano, ano ang kahalagahan ng kilusang sekularisasyon at Pilipi- Pilipinisasyon sa pagbuo ng damdaming makabansa ng ating mga Pilipino?
Kilusang sekularisasyon? Ang kilusang sekularisasyon na ganap noong panahon pa ng pananakop ng mga Kastila ay naglalayon upang bigyang kapangyarihan ang mga paring Pilipino sa pamamahala ng simbahan. Ito ay hindi nagtagumpay sa kadahilanang walang sapat na kakayahan ng mga Pilipino na namamahala ayon sa mga Kastilang praile.
Dahil dito, nahatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng paggarote ang tatlong paring martir na tanyag sa pangalang Gomburza. Sila ay ginarote sa publiko habang nakasuot ng abito sa harap ng mga Pilipino. Nasaksihan ito ng maraming Pilipino na lalong nagpaigting sa galit ng mga sa damdaming nasyonalismo ng mga Pilipino. Dahil dito, nabuo ang iba't ibang grupo tulad ng mga grupo na ginawa nila Rizal, Andres Bonifacio, na naglalayong patalsikin ang mga Kastila sa pamamahala ng ating bansang Pilipinas. Kung noon ay nagkakaisa na mga Pilipino sa layuning ito, ngayon ay naging mas matindi ang kanilang galit na makuha ang kalayaan mula sa mga Kastilang mananakop. Bukod pa dito, ang isa pang importanteng pangyayari noon ay ang Pilipinisasyon, na naglalayo namang paalisin ang mga Kastila sa pamamahala ng Pilipinas. Nais nang magsarili ng mga Pilipino dahil sa mga mali at masasamang gawain ng mga Kastila sa mga Pilipino. Dahil sa mga ito, naging mas buhay ang damdaming nasyonalismo ng mga Pilipino at nagkaisa upang makamit ang kalayaan na matagal na nilang inaasam. Malaki ang naging bahagi ng dalawang ito, ang kilusang sekularisasyon at ang Pilipinisasyon, sa pagbuhay ng damdaming nasyonalismo ng bawat Pilipino. Kung hindi dahil dito, marahil ay mas tumagal pa ang pananakop ng mga Pilipino at o ng mga Kastila sa, sa bansang Pilipinas.
Maraming salamat po sa pagbigay ng inyong oras sa amin upang magbigay pahayag sa ating mga manonood. Naway ito'y magbigay inspirasyon sa kanila sa kanilang araw-araw na pamumuhay. At dito nagtatapos ang ating show para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong oras. Naway kayo gabayan ng ating Panginoon.